Kamusta mga tol? Sana nasa mabuti kayong kalagayan dyan sa Pilipinas. At nandito tayo ngayon sa Penang Hill. Ayan, oh, ang ganda oh. Nasa Georgetown, Malaysia to. Ang ganda ng view. So gusto ko rin makapag-share ng isang magandang Bible verse sa inyo mga tol ngayong araw. Ito yung nasa Philippians chapter 4 verse 6. No? Do not be anxious about anything, but in every situation, with prayer and thanksgiving, present your request to God. So makokonekta ko to sa isang sitwasyon ng buhay ko mga tol, na kung saan nung nagbi-business ako, nandun ako sa pagbabuy and sell ng kotse. Kumuha ako ng malaking loan. First time kong kumuha ng napakalaking loan, mahigit 1 million, no, mga 1.2 more or less yun. At kinolateral ko yung property ko. So sinanla ko sa madaling salita. At ayun, unang month pa lang, nagyabang ako sa sarili ko, sabi ko kaya kong bayaran to, siguro mga 70,000 humigit kumulang yung monthly payment. Sabi ko kaya kong bayaran to kasi kikita naman ako sa mga ibebenta kong kotse. Kasi pinambili ko din ng puhunan yun eh, yung 1 million mahigit na inutang ko, no. Kaya lang hindi nga naging smooth. So medyo na ano ko, na-disappoint. Ang ginawa ko noon, syempre, kayod pa rin, tuloy-tuloy. Ang dami kong pinasok na negosyo. Nagbenta ako ng mga bike parts na noon para lang makapag-survive talaga kahit hindi ko alam yung mga <laughs> parts noon, talagang ni-research ko. Humanap ako ng paraan. Tapos pati yung laptop yan, pinasok ko rin. Pandemic time. Kahit na hindi ako master dyan, na-master ko na tuloy yung mga gaming laptop na yan. Kasi nga, kailangan kong mapunan yung monthly payment eh, napakalaki. Kung hindi, mawawala yung property ko, di ba? Ang sakit nun. So, hindi ko pa rin kinakaya eh. Siguro, kahit na gawin ko lahat ng yun, ang hirap talagang ma-achieve yung babayaran ko buwan-buwan na yun. Kasi syempre, yung expenses ko pa sa sarili ko, di ba? Sa pamilya ko. Until na sabi ko na lang kay Lord, Lord, mukhang hindi ko na kaya to. Ayokong umiyak talaga ako nun, no? Kasi natatakot talaga ako mga tol. Ang sakit isipin na mawawala yung property kong pinaghirapan na para sana sa pamilya ko yun kapag nawala na ako, no? Na kailangan kong makapag-survive yung business ko para matapos ko yung inutang ko at mabalik sa akin yung titulo. At yun, sabi ko kay Lord na, Lord, tulungan mo sana ako. Ayokong mangyari itong mawala yung apartment ko. Sa'yo ko na pinagkakatiwala, Lord, ang negosyo ko. Hanggang sa after a few weeks, nararamdaman ko medyo, uy, gumaganda-ganda ang bentahan. And in a few months, hindi ko ina-expect na mababayaran ko ng mas maaga sa napag-usapan namin ng financing company yung loan ko. Nagulat din yung company kasi wala pang 1 year. Sabi ko, eto na yung full payment, kukunin ko na yung titulo ko.
Di ba? Talagang God works in mysterious ways sometimes, no? Yung hindi mo ini-expect na hindi mo na talaga kaya, nilapitan mo na lahat ng pwede mo lapitan, tapos ang natitira na lang ang Panginoon. Tapos bigla siyang kikilos para sa'yo. Napakasarap talaga mga tol. Actually, pagka meron akong mga disappointment sa buhay, nakakalimutan ko yung mga bagay na yan eh. Yung mga panahon na tinulungan ako ni Lord. Ganyan kasi ang tao, minsan nakakalimot. Dahil may mga mas mabibigat tayong mga hinaharap na problema sa future, may darating na mas mabigat, makakalimutan natin yung mga tulong na binigay ni Lord sa atin na ganyan. Na, yung pala talagang life-saving na yun. No? Paano kung hindi ko nabayaran yung loan ko na yun? Nagkapalpak-palpak lalo yung negosyo ko. Ano nangyari sa akin? Nawala yung property ko, di ba? So, doon pa lang talagang nagpapasalamat na ako sa kanya. Kaya nandito ko ngayon na sinishare ko to sa inyo. Nang malaman nyo, nang marinig nyo din ang isa sa mga low points ng buhay ko na yun, no? Talagang gusto ko lang i-connect to dito sa Bible verse na to. Kasi nga, pagka kayo stress na stress na kayo, may anxiety na kayo, magkakasakit lang kayo niyan. Siyempre, gagawa kayo ng paraan. Pero you can only do as much, no? Hindi nyo pwedeng gawing Superman ang sarili nyo na talagang 100% malalagpasan nyo yung mga trials sa buhay nyo na yan. Pero kung nagawa nyo na lahat at talagang hindi pa rin nag-workout, isa na lang talaga ang solusyon, isa na lang ang makakasagot dyan sa hiling nyo. Walang iba kundi si Lord. So sana ganun ang gawin nyo mga tol kung kayo man ay may pinagdadaanan ngayon sa buhay na hindi natin malaman kung tungkol ba yan sa financial, tungkol ba yan sa pamilya o sa love life. Eh, idulog niyo yan kay Lord kahit na unahin niyo yan. At siyempre, gumawa din kayo ng paraan bilang mga tao. At talagang pag hindi nag-workout yan, pagkatiwalaan nyo na yan sa kamay ng ating Panginoon. Tapos ganun, maghintay lang kayo. Talagang si God talagang tutulong sa inyo, no? Bibigyan lang kayo ng maraming test ng Panginoon para palakasin ang inyong faith. Minsan madidismaya kayo, pero maniwala kayo mga tol, hindi kayo iiwan ng ating Panginoon. Lagi siyang nandyan sa tabi nyo, sa anumang oras, sa anumang sitwasyon, kagipitan man yan o ginhawa. Ganyan kayo kamahal ni Lord. So, sana nagustuhan nyo ang ating sharing para sa ngayon. At maraming salamat mga tol. Gusto ko nga palang i-shoutout ang isa sa ating mga followers, isang kaibigan natin yan, si Brother Raldi De Chitang Mones, isang batang Guadalupe yan, dyan sa Makati. Itong taong to, hindi ito pulpul na pulis. Isa to sa mga sasaluduhan ko. Yan, saludo sa inyo, sir. Kasi sa panahon ngayon ng PNP, nagiging pangit yung image dahil sa mga nangyayaring mga injustice. Yan, di ba yung kay Digong? So, etong si Brother Raldi talaga nakikita ko na isa tong mabuting Kristyano. Nagsishare pa to kahit sa loob ng kulungan. Nagsishare to kahit na nasa loob ng sasakyan, papasok ng police station sa office niya, no? Napakabait itong taon to, kaya ayan, saludo sa inyo ulit, sir. At yan, sana follow kayo mga tol sa ating mga page, no? Sa ating YouTube din. So yan, maraming salamat ulit sa inyo mga tol.